Nagpagabas usab og reaksyon ang ikaduhang pangulo sa Jensen Consumer Welfare Council kabahin sa gikabalakan sa mga market vendors nga planong ipatukod ng mulingke. Ang ayan sumala pa nga dili lang ang bahin sa ekonomiya ang lantaon sa LGU kundi ang bahin usab sa mga mamalitay. Para sa amo lisod kaayo. You know why kasi kami nga tindera pila ra man among kapital unya magbayad may dako sa rental. Kung sa pay ganan siya makuha na mo, wala na may ganansya dito na na sa rental sa ano pwesto. Kasi siyempre mahal ang pwesto kasi privatized na na siya. Samtang, ang mga vendors nga walay pwesto sa merkado, nga nagatinda sa daplin lang aduro sa pamahayag. Kung kuwan na nga nila lang unta normal lang, kay kung i-building man good ni siya, kung mall, mas mahal dito kung... Kung ano lang gan sa pwesto lang gan hindi may makabayad. Kala pa na mag-mall ni, na palingki. Adoro sa pagpaglaro ang usa ka sa iyang panglantaw sa proyekto. Og ang usa ka mamalitay. Ang bulan kay okay naman na siya kay oh, improvement man na siya. Ang problema lang kay privatize mo sa Robinson. Mas lisod man na siya kay pagrenta sa sunod sa mga tao murag mahal, mahal naman gyud. Ah okay kay ano nga naa ta diri maka pamalit Ato ang gusto gyud nga pamaliton. Hmm. Nga sa mall. Oh, na pareha gyud po sa mall. Hmm. Kahibuluan, nga gi-review sa executive ngadto sa sanggunian panglungsod ang unsolicited proposal apan gipa kini sa isping ngadto sa mayor in the heart of changing lives Christopher Jason Brigada News